Hello mga kalipay, ngayon na dito tayo ngayon sa RCBC. Ala, samahan nyo ako at magwi-withdraw tayo ng pera para magpo-food trip tayo ngayong gabi na ito. Tara, samahan nyo ako.
Yan mga kalipay, napa-withdraw na tayo. Tara, punta tayo sa Samgyupsal na kung saan nandun yung masarap na mga pagkain. At kasama ko si Bunso John Mark. Tara.
Nga pala mga kalipay, dyan po kami akyat sa taas, sa third floor. Ayan, nandyan yung Samgyupsal at matikman natin. Tara, samahan nyo kami. At yun na nga ay nag-start na tayo mag-akyat ng first floor, second floor hanggang third floor po yan mga kalipay. Ayan, matatagpuan lang dito sa Cabuyao Bayan. At pagdating namin sa third floor at ito na nga yung background nila. Annyeonghaseyo muna tayo dyan. At marami na din sila mga customer pagdating namin sa taas. Eh, samgyupsal muna tayo at kasama ko si John Mark. Hello, shout out sa'yo.
So, para pakilala ka.
Ako pala si John Mark Ikarian, ang bagong kasama na ni Kuya Neves sa pagbablog.
Oh. So ngayon, mga kalipay, para <laughs> experience, para bigyan natin experience ng bata na to kasi sa totoong buhay lang mga kalipay, no? So sobrang sipag at negosyante itong bata na to.
Dito ako bilib sa batang ito kasi super sipag at super negosyante mag-isip, batang bata pa. Kaya kung kayo nanonood mga bata ay gagayahin nyo si John Mark, super sipag. Ayan, so ano naman ang binibenta niya ay sampagita lang naman yan. Nandito lang yan paikot-ikot sa Cabuyao Bayan. Araw-araw yan nakikita ko. Kaya minsan inuutosan ko. At yan ang isa sa followers ko din. Hello, kaway-kaway tayo dyan. Bago nga pala ako ay mag-order at syempre magbibideo muna tayo. Smile ka muna dyan, oh. Kaway-kaway muna tayo dyan. Nga pala, ito pala yung mga menu nila, oh, mga rules nila sa Samgyupsal. Ipapakita ko na lang din sa inyo para kung sakali makapunta din kayo. Ayan, may budget-budget din kayo. Nga pala mga kalipay, ano? So meron po mga iba't ibang mga menu sila. At ito lang ang napili ko. Only 199 head. Isang tao lang yan. Pero dalawa ang na-order kasi dalawa lang naman din kami.
Thank you pala Kuya Neves.
Ano feeling mo na first time mo dito?
Masaya.
Pero first time mo dito? Oh.
Hi guys! Andito pala kami ni Kuya Neves sa Seoul Meat at nakain po kami.
Ayan na nga, nandito nga tayo sa South Korea ngayon. Hello, shout out mga kababayan natin taga South Korea. Ayan na nga mga kalipay, ano? So nandito na yung mga order natin. Ayun oh, mga kambing na tayo dyan. Me, me. So kakain kami dyan. Ayan, so sino na nga ba magluluto niyan? At syempre, pa-experience natin, palutuin natin yung ating John Mark dyan para ma-experience kung paano magluto. Hoy, huwag mo sunugin ha. Sayang ang pagkain.
What? Sir ka ba? Marunong ka? Marunong ka ba niyan?
Opo.
Ayun, marunong na daw siya. Sige, try natin. Sige, huwag mo sunugin ha.
Yun, oh. Sige. Uy, nagluluto na siya. Ano tawag dyan? Yung hawak mo, anong tawag dyan?
Chopstick.
Chopstick. Marunong ka ba niyan?
Hindi.
<laughs> Sige nga, subukan nga natin mamaya. Ah, sige, ganito. Sige, hawakan mo. Ansa, ito. Itatry mo sa kanin, sige. Kung madampot mo yung kanin. Sige, damputin mo yung kanin.
One, two, three. Isa pa po. One, two, three. Last po. One, two,
<laughs> O, sige, try natin sa iba. Ito, ito. Ah, ito, kimchi kasi ito eh. Kimchi.
Lulutuin to?
Wag, hindi na lulutuin yan. Kakainin na diretso. Pero nabalik rin. O baka masunog, balik rin mo na. Saan yung ano natin yun?
What? Oh. Anong sa'yo?
Ilang minutes?
10 minutes.
10 minutes? Ito lang naluto mo?
Yes.
<laughs>
Niluluto pa yung mga iba.
Ito. Ayan, ito lang 10 minutes daw. Sabi niya, ito lang naluto niya. Meron pang marami pa. Pwede mo pagsabayin to para mabilis.
Nga pala mga kalipay kung bakit ako na lang mismo ang nagluto nito kasi super gutom na po kami dalawa, kaya pabilisan na lang tong pagluto at meron pala akong sasabihin sa inyo.
Kasi nagutom na tayo eh. Kaya kanina pa tayo gutom na gutom. Kaya ang gagawin natin, isang bultuhan para nagluto ka lang din ng tuyo. Oh, basic. <laughs> Madali lang. Ilang minutes na luto na yan. O, pakita mo, lapit ka. Pakita mo, yan. O. O, di ba marami? O, mabilis lang to.
Wow.
O. Mabilis, di ba? Ganyan lang, kadali magluto. Para nagluluto ka lang din ng tuyo.
Mga kalipay, hindi talaga namin matiis tong gutom na to kasi super bagal talaga magluto. Kaya ang ginawa ko, binuhos ko na lang lahat. Ayun, gulat na gulat yung si ate sa amin kaya hindi ko nakuha yung itsura niya. Pero gulat na gulat kaya natawa nga ako dyan eh. Kaya maraming maraming salamat. Grabe, super gutom na. Ganyan lang talaga oh. Yan lang ang naluto namin sa 10 minutes to 20 minutes. Grabe neto oh. So ikaw pa kaya kung hindi ka magutom dyan sa ginagawa mo? Kaya ano pang hinihintay mo, ibuhos mo na ang lahat.
Ayun oh, tapos na tayo oh. Oh. Basic. Oh. Oh.
Wow.
Oh. Pag maubos to, mamaya, mamaya, kukuha ulit tayo para, yan, ano, kain na tayo. Samahan nyo kami. Ano, kain tayo. Tara, kain na. Alam mo ba kung anong tawag dito?
Lettuce.
Ha?
Lettuce.
Ano?
Lettuce.
Lettuce. Ayan. Para gamitin. Sige. Try mo. Akala ko kanin nilagay mo. Ayan. Oh, wow. <laughs> Ano pa? Baka, ba't iba kasi yung pwede mo, ano? Hindi. <laughs> Pati dahon yung kainin mo. Lagyan mo yun na ito, tsaka ito, lahat yan. Tapos sabay kain mo. Sige nga. Try nga natin. Sige, kainin mo. Tingnan natin yung mukha nito. Kung pag kumakain ng damo. Yun, oh.
Ayoko nito.
Yun. Ay, ayan, ano yung tawag dyan?
Pino.
Pepino. Ayan. Oh. Tapos, gagawin. Yun, oh. Oh, and then? <laughs> Oh. Ano, goods? Anong lasa?
Sarap.
Sarap. Parang kambing kanyan. Meh. <laughs> Meh. Kalipay, dumagdag tayo sa pangalawa ng pangalawang ulit na to. <laughs> At nagluto ulit si, ano, si John Mark. Yan, oh. So, pangalawa na yan.
Dumagdag pala kami dyan. So dalawa, bali dalawang order na kami dyan. Pero hindi din namin nakaya. Tinigilan na namin. Actually mga kalipay, meron pang natira, binayaran ko pa para ma-take out lang siya.
Dito sa part, mga kalipay, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin itong, ewan ko ba kung anong tawag nito, nakalimutan ko, didiretsuhin ko na. So panoorin nyo na lang kung paano ko gagawin to. Para parang kambing na kami dyan, hilaw pa yan, mga kalipay. Mas maganda kasi hilaw gagawin. Tara, samahan nyo ako dyan. Tuturuan ko kayo kung paano gamitin, kung paano titikman at anong mga ingredients na kailangan ilagay dyan sa dahon na yan. Ewan ko ba, hindi ko lang alam kung anong dahon na yan. Nakalimutan ko lang. Na-mental block lang ako. <laughs> Kaya tara, panoorin nyo mabuti.
Ito na.
Dinahan-dahan ko lang pala kumain dyan kasi nakasabit yan sa brace yung mga pagkain, kaya mahirap din kumain kapag may brace. Kaya kung may pagbalak kayo mag-brace, huwag na kayo mag-brace. <laughs> Mahirap kumain. So kailangan mo ingatan. Okay kaayo.
Mga kalipay, surrender na yung kasama natin. Iniwan niya ito. <laughs> Ang dami pa. Kaya ko ba ito ubusin? Andito sa tabi ko. Hoy, ang daya mo ah.
Busog na po ako.
Busog ka na. Oh, ang daya nito, iniwan sa akin, ang dami pa oh. Pero try natin na ubusin to kasi mukhang bawal yata iuwi to. Kung uuwi to, eh di, sabihan pa sana natin luto. Nasunog na nga oh.